Sa mga nagtatanong kung ano ba talaga daw ang real score kay Barbie Forteza at kay Jameson. Siyempre, may tinext tayong close, hindi kay Barbie ha. Close doon sa part naman ni Jameson na yes, at yes tita, sila na po, sabi.
Kay Jameson Blake. Ah, hindi talaga ba, di ba may sinasabi ka action speaks louder than words, di ba?
Pero ayaw natin pangunahan ha, may tinanungan lang tayo.
Kaya kung yung ganyang close kay Jameson, kaya lang yan, dito yung unang narinig sa Marisol. Naku, binisto mo ha, according na malapit kay Jameson.
According to our source, Jameson.
Diyos ko, magagalit ang mga barda kay Jameson, mga panil.
Sorry po ah, meron akong tinanungan eh, oo.
Dito lang ha, dito unang narinig ang pag-amin ng isang close kay Jameson Blake na magjowa na sila.
Yes, tita. Oo, sa kampo niya, oo.
Kasi obvious na obvious din naman eh.
Pero kahit wala yung confirmation, ikaw ba naman, 'di ba, nakatabi mo lang si David for a while lang.
Oo.
Pero pag uwi, si Jameson na ang kasama mo. At after nung event na yon, 'di ba, kumain silang lahat doon sa isang ano, baka sponsor yun eh, sa isang fast food chain, 'di ba, nakilala, na doon din kumain si Vice Ganda. Magkasama pa rin sila at yung coat ni Jameson nakasuot na kay Barbie.
Shot yan. Oh, yun pa lang eh, mapapansin mo na.
Oh.
At saka ang nakapagtataka, parang kanta ni ano, Rachel Alejandro, di ba?
<laughs> Oo.
Bakit si Jameson to think na ang kalab team niya ay si David Licauco?
Bakit ay eksena siya doon?
Bakit hindi sila? Bakit hindi sila ang pinagpartner? Kahit ng GMA, siguro naintindihan na lang din ng GMA.
Oo.
Or dapat hinold din na, teka muna, may love team na pinoprotektahan sila. Dapat sila na rin nagpartner, di ba?
Okay. Okay, hello naman sa mga nag-abang. Pasensya na, medyo late kami pumasok.
Yup! Opo, na late.